Pagsalig sa Ginoo inubanan sa pagsalig sa kaugalingon ang nahimong yawe sa pagsakmit sa unang pwesto sa Mechanical Engineering Licensure Examination sa Sugbuanong nag-rank 1. Ingon usab niini ang inspirasyon sa rank 10 gikan sa University of Cebu main campus. Ato silang ila-ilahon sa report ni Alan Domingo.
Officially, engineer na gyud si Nico Anthony Tijano ug dili lang kay nakapasar siya kun dili siya gyud ang nakalangkat sa first place sa Mechanical Engineer Licensure Exam. Gipangandaman na niya nga maapil sa top 10 ug target gyud nga mag number 1 nga nahatagan usab og katumanan.
Grabe, nagsagit-sagit ko to, sir, nga, "Hello, top 1 ko, top 1 ko. Ma, pa, ate, top 1 ko." Nagsagit-sagit ko to siya. Sige, mig layat-layat ko to, sir. Kay gatapok mo sa mi timing ato, sir. For one year jud ko nag-prepare sa board exam. So first na kong review, kani sulod ko review center, then next 6 months kay nag self-study na lang jud ko, sir, para i-explore further unsa ang gihatag sa review center, sir.
Dili sulagma o swerte ang iyang kalampusan kay dili tiaw nga pagpangandam ang iyang gihimo. Naglisod matod pa siya sa actual nga examination, mangwa na siya maglaom nga mag-rank 1 apan naa sa dugo ug utok na ni Engineer Nico ang kaalam. Consistent honor student sukad sa pagkabata ug magna cum laude dihang mitapos siyang kurso. Apan labaw sa tanan ang pagsalig niya sa Ginoo ug giubanan sa pagpaningkamot. Isip halipay sa University of Cebu sa ilang top-notcher engineer, gipapili kini kon auto o tunga sa milyon ka pesos. Siyempre, cash kay gamiton niya kuno sa pagtabang siyang pamilya.
Hard work jud, paningkamot jud maayo bisag unsa na kalisod. Na may times nga magduda ka sa imong kaugalingon or you are confused. So if mahitabo na, turn to God, pagampo, pangayo og enlightenment o guidance. Paningkamot lang maayo, keep working hard, keep on going, persevere and trust the process. Time will come nga ang tanan nimong hago is magbunga ra jud na.
Samtang dili usab matukib ang kalipay ni Engineer John Ray Pavre nga nakakuha sa ikanapo nga pwesto. Matod niya nga gikondisyon na niyang daan ang iyang utok pinagi sa pagsulbad sa mga pangutana nga posibleng maggawas sa exam sa ingon maanad na siya inigabot sa panahon ug miepekto usab.
Lisod gud kang examination daw, sir. Ako na lang giat after makapasa gid ko sa board exam, okay na kayo.
Okay niya, bonus na lang.
Bonus na gid nga nasod sa top 10, sir. <laughs>
Matod ni Engineer Fabre nga average student siya apan ang iyang determinasyon ug pagpaningkamot uban sa suporta siya mga mahal sa kinabuhi nagbunga gyud.
Ampo lang gid sa Ginoo nga matagaan gid nga og mga daghang grasya. Then basta sa importante nga salig gyud sa kagalingon kay lisod man kaayo mag-take tag mga exams nga wala tay salig sa atong kagalingon, marag mawala ang chance nga mapasar ta, sir.
Saksi ang ilang dean nga si Dr. Rodil Naval sa paningkamot sa ilang mga tinunan busa wa na sila mahibong pa nga naangko nila ang kalampusan.
Ang preparations nato first is So normally we have to prepare ourselves mentally, second physically, and third, which is the most important one, is spiritually prepared jud atong kaugalingon.
Taliwa sa kalampusan nila, gihatagan og importansya ang tinubdan sa ilang kaalam nga mao ang kahitasan. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.